Panginoon kong Jesus, ang kong magdakila, humingi ako ng basbas sa'yo, sa ito, mga demonyo, na gumagambala sa babae ito. San Francis,
I'ma tell you I'm in God's way. Ako si Apo Chalyn, kung meron ka pananalig, kaya kitang gamutin ang mundo ng mga tao lakbayin. Halina't samahan niyo kung maglayag kasamaan. I'ma tell you I'm in God's way.
Pwede mo ba sa anak niya yun?
Bigyan na lang po siya mamaya. Ah, lipat po kayo doon. No? Sir, bigyan mo na lang siya ng isa. Ilang anak niya?
Isa lang.
Isa lang. Doon po kayo. Kuya, dito. Ano nararamdaman mo?
Kuya, pwede ako na rin bigyan mo
Sa puwet ko po.
Sa?
ng
Ano po FB page niyo, kuya?
Sa puwet? Bakit anong ano sa puwet?
Apo Chalyn.
At ilang buwan na siya?
Pwede yung pa-search.
Ako
Matagal na po, mga 3 taon na, mga 5.
3 taon na.
Thank you, ah.
Galing ka rin sa ano?
magkasama ito, kuya.
Opo.
Sa
Magkasama.
Lagi niyo pinasusuotin niyo.
doktor.
Apo,
Ano sabi ng
Yung isa kay Dari.
galing na po. Nagpa-CT scan na po, walang
CT scan?
Lagi susuotin.
wala pong rest lumabas.
Kumbaga ano findings?
Apo.
Sa albularyo.
Ay, bata ba yung sa inyo ito? Bata?
Ilang beses na po, marami.
Sa bata?
Oo, yung
Oo, sa anak ko.
Ano?
Mga
Ay,
apo ko.
lima,
ako na po. Isa lang po pag bata.
Ano pong sabi?
lima, apat.
Isa lang ba pag bata?
Sabi may gumagawa daw po na
Binabarang siya. Tapos,
kinukulam daw.
Sino ko?
Magkasama nga ito sa isang pagbili. Magkasama.
Pag matanda po, dalawa eh.
Tama po yung sinasabi ng maliwanag.
Pag matanda, dalawa. Pag nasa likod, ayos.
Apo.
O yung apo ko sana, ano ko
May gumagawa din sa'yo. Tsaka isang kapre.
Thank you, ah.
Tingnan natin, papo.
Ito po, sa bata po.
Mga kay Daryl to.
Pwede mo ba yan sa, kahit nasa
Ito pa,
Isa
bag lang
pag ito
lang to.
niya?
sumakit, kailangan mo ng
Kahit nasa bag lang niya? Yung
Ayun lang. Eh,
doktor.
ito.
isa lang yun.
Sa doktor kayo pupunta, no?
Yung anak ko lang yun. Apo niya.
Pikit.
Ah. Basta wag lang po sa sugal at mamay.
O, didinan ko. Din pa, oh. Wala talaga. O, ito po yung kapre na nakita ko.
Pwede mo ano, ibigay mo yung number.
Ang gagawin na lang natin, naalisin na lang natin, no?
Ayun na po yung Apo Chalyn. Ayun.
Sa pamamagitan ng kapang banat o hinihiling ko na gumaling ka na.
Diyan na rin po sa mga pinakaunang
Okay.
Basta by faith lang po. Sumampalataya. Gagaling ko kayo. Pikit. Sator, Arepo, Tenet, Opera Rotas. Kung sino man gumagambala sa lalaking ito, mag-usap tayo sa Imperator ng Diyos.
Eh, kung halimbawang ano, sa, yung sa waiting, ano yung, anong ano doon?
Diyos sa lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno. Ang sado sa Das Kamara, Elohe, Sabaot, Alleluia, Aba. Ela, Aom.
Basta wag niyo pong dadala sa sugal.
Puh!
Hindi isusuot.
Pwede ka makausap? Ha?
Saka
Kunyari, pataya Kayo ng weteng, alisin niyo sa katawan niyo.
Pwede? Puh!
At
Pwede ka
Kasi sugalan niyo.
saka pag ano sa nanay, ganun, tatanggalin.
makausap, ha? Pagalingin mo to, ha? Ha? Amatam. Puh!
Pag pupunta kayo labo, iwanan niyo sa bahay niyo.
Pagalingin mo to, ha? Nagkakaintindihan tayo.
Magtataya kayo ng weteng, iwanan niyo.
Ha? Mag-usap tayo, hindi pwedeng ganyan. Ano? Pwede. Rexum. Puh! Pwede. Ha? Babae, lalaki. Ha? Babae, lalaki. Ha? Sagot! Puh! Babae, lalaki. Sagot. Babae, lalaki. Amatam. Puh! Alisin mo to, ha? Alisin mo. O, dalawang kamay mula sa ulo. Dalawang kamay! Pababa, pababa. Sige ba? Pwede tayo mag-usap? Ha? Baklas, baklas, baklas. Lahat, lahat, lahat ng nilagay mo rito. Baklas. Sige pa, sige pa. Sige pa. Ulo ulit, sa ulo ulit. Sige, sige. O, pababa, pababa. Tapos doon ulit sa pet, sa pet. Sige, sige, yan. Ganun, ganun, ganun mo, ganun mo, ganun. Tapon, ganun mo, ganun. Yan. Puh! Sige pa, sige pa.
Basta wag na huwag niyo pong gagawin sa bata.
Rexum! Puh! Sige, sige pa, sige pa, sige pa. Sige pa! Sige pa! Amatam! Puh! Sige pa, sige pa, sige pa.
Kung sa mga usog,
Bilis! Kunti na lang, kunti na lang, kunti na lang.
di usugin ako.
Sapit ulit, sapit ulit.
Lagi ako nag-usog, tapos ang bata na ito, no?
Sapit ulit, sapit. Sige.
Teka lang po, mamaya na po.
Puh!
Para hindi siya na. Basta,
Pwedeng pahinga po.
mamaya na po, teka lang po, tapusin lang natin.
Sige pa. Sapit ulit. Ganun, dakot, ganun. Tapos dakot, tapon. Ganun. Sige, sige.
Hindi ang ito, pati sa bata.
Alimatang, puh! Sige pa. O, ulo ulit, last na, last na. Ulo ulit, ulo ulit. Pababa, pababa, pababa. Panginoon kong Hesus, sa aking amang dakila, humingi ako ng basbas sa inyo na mapagaling ninyo ang lalaking ito. Tinatawag ko ang Diyos na pupugot ng ulo upang puksain na gumambala sa lalaking ito. San Ipratris, Akmek, Puh! Atal! Tubig.
Yeah.
Pakinom po. Tubig na pang ano? Ito?
Kamay. Asa yung mahaba kanina? Ito? Oh, ayun. Oh. Ayun. Ayun.